Ayan, ito yung trabaho natin kanina mga kamukil, mula dyan. So first coating pa lang yan ng primer. Ngayon overtime kami, mga 3 or 2 oras na siguro yung overtime namin. Ayan, ito na, room 3, no? So itong mga pinto na nakikita nyo, yan. Babaklasin ko yan lahat, tatanggalin ko yan. Doon ko yan sa labas ipapainal, no? Kukulayan. Yan, kikita nyo. Babaklasin yan, tatanggalin yan mga kamukil, no? Sa labas ko yan ipapainal lahat. Saka ko siya ibabalik dito sa pagkabit kung matapos ko na sa pag ang tawag nito, pintura. Okay, dito sa sala. Bali ito na lang yung hindi nakabitan ng pinto isa. Mamaya makakabitan to, matatapos na to sa pagkabit, no. O, room 1. Matapos na siya dito sa room 1 mga kamukil, tapos na rin to, no. Ayan, pagpapainal na lang. Mamaya overtime, ito yung overtime namin. Final coating. Semi-gloss yung gamit natin dito, no? Yung banat. Right. Dito sa sala mga kamukil, tapos na natin ito na update, no. Bukas mga kamukil, yung target namin makapag-flooring, no. Sana. So nag-order na ako ng ano. So ayan mga kamukil, luto na, no? Para sa hapunan. Ayan, nagpabili ako kay Idol ng manok, no. So magsabaw kami mga kamukil ng halang-halang para pagpawisan din kami. Tapos mag-adobo, no. Bali kalahati sabawin, kalahati adobuhin. So ito na yung ino-order natin buhangin mga kamukil, oh. So bali sa Davao mga kamukil, nasanay ako kasi doon sa Davao na isang orderan na ng buhangin. Pag umuorder ako ng mixan doon, pwede na siyang pamflooring. Dito sa Iligan mga kamukil, hindi siya pwedeng pamflooring. Yan, ang laki ng bato, no. So nang na-deliver kanina, nakikita ko hindi pwedeng pamflooring, sabi ko. O, pinalitan ko siya ng pamflooring talaga dito sa Iligan. So normally naman mga kamungkil, ito talaga yung madalas na gagamitin pang-flooring. So meron tayong tinatawag sa Davao to YY yung tawag nito. Pero pagdating dito mga kamungkil is anong term nila? Bawat lugar kasi may kanya-kanyang tawag tayo sa mga buhangin. Tulad dito, ito sa amin mga kamungkil sa Davao, ito yung tinatawag na fine sand sa amin. Pagdating dito, yung fine sa buhangin talaga dito, yung fine sand nila is iba din, no. Nakikita ko ito pang flooring talaga to, buhangin. Tapos ito, itong YY stone mga kamukil, itong grava, may sizes to. Meron tong 1 and 1/2, yung laki ng bato. Ito mga kamukil, 3/4 to, yung laki ng bato na to. Ito talaga yung pang flooring. So paghaluin yan sila mga kamukil, pero may mixing ratio yan mga kamukil ha. Kung ilang sako yung buhangin, ilang sako yung ganito, at ilang sako yung simentong malalagay, no. Pati sa tubig, may mixing ratio yan. So may video naman ako mga kamukil kung paano yan i-mixing, lalo na pag one bagger mixer yung gamit natin. So bukas, ngayon sanang hapon magre-rent sana ako ng one bagger, no. And then naapikihan ako sa oras, so bukas na lang siguro ng umaga. Agahan ko na lang, total may makargahan naman doon. At tinawagan ko naman si Ma'am Cynthia. Ayan, Cynthia's Power Tools, Rent Power Tools, no. Shout out po sa inyo, maraming salamat. Dito sa Iligan yan mga kamukil, no. So bukas Kung makukulang to, napapansin nyo, medyo apiki talaga yung lugar na pagtatambakan ng buhangin. So isang load ng ganito, isang load din ng graba, at isang load ng buhangin. Itong mixan mga kamukil, ang gagamitan ko na lang nito, pang ano na lang to, pang pagkatapos matambakan, maka-order tayo ng ano dito sa talikuran. Maka-order ako ng, kasi matapos ng maploringan mga kamukil itong grahe, papunta doon sa porch. So yung isusunod namin na tatambakan mga kamukil, itong dito. Itong dito sa likod. Yan. Itong dito. So para sa akin, mas madali-dali na lang itong trabahuin dito sa labas kaysa dito sa loob, no? Hirap kasi paintworks tayo. So, kailangan, tsaka ang daming wall kapag sa loob tayo magtrabaho. Sa isang kwarto lang, ilang walling yung kailangan natin trabahuin, no? Sa isang kwarto. So anim na kwarto to. So ang dami. May kisame pa at saka masilan yung pagkatrabaho dito. Hindi kagaya dito sa labas. Iisang direction lang yung trabaho natin, no? So mas madali lang to dito. Isang linggong trabaho to mga kamukil. Wala na to. Kumbaga ano na, peaceful na kung sa amin pa, no? Construction term, peaceful na. So pag matambakan to mga kamukil ng earth fill, pang earth fill natin, so di ipaibabaw ko yung mixan na na-order natin, no? Ipaibabaw natin siya pagkatapos makumpak yung earth fill natin, ipaibabaw natin yung mixan tapos kumpakin na naman. Right? So dito bali mga kamukil, wala na tong bakal. Kasi tao lang naman yung aapak dito, walang mabibigat na bagay na dadaan dito. So wala na tong bakal. Dito sa grahe, need talaga natin magbakal. Right? So bukas i-prepare na yan para ready to buhos na. Mula dyan sa grahe papunta dito mga kamukil, sa hallway na yan hanggang dito sa porch, no? So itong porch, ita-tiles din natin to. May tiles na to mga kamukil, no? Nasa mga 22 pieces yung in-order ko na tiles dito. So ita-tiles din to. Iba din yung kulay dito, pero magkahawig pa rin sila sa tiles dito sa loob, no? Magkahawig sila. May gray pa rin tayong makikita sa tiles dito sa porch. May white din tayong makikita, no? Para hindi masyadong pangit tingnan, no? Right? So dito sa loob, matatapos to ngayong gabi, no? So kung may hindi man matatapos, ako na lang magpapatuloy dito sa loob. Yung lima kong kasama, sila yung magtrabaho dyan sa labas. Patuloy magtrabaho sa labas, no? Para this week, tapos-tapos talaga yung trabaho. So sa susunod na linggo, o maaring pwede na kami makauwi sa Davao, no? Sana lang yung target namin kasi may mga project din na tratrabahuin. Pero sa Sabado mga kamukil, matapos ko masahuran yung mga kasama ko, biyabiyahe po ako, no? Babalik ako ng Davao, titingnan ko yung mga project doon, asikasuhin ko yung mga materyales na kailangan bilhin, pati yung mga trabaho, titingnan ko para ma-analyze ko mga kamukil kung paano siya umpisahan. Kasi yung itong mga trabaho ko mga kamukil, trabaho namin, lahat po to renovation. So kailangan yung Matinding pag-iisip, plano, paano iplastada yung trabaho na matibay at walang madamage na mga kasama namin. Kasi sa renovation, ang daming dapat bantayan, no? Ang daming dapat pag-isipan. So, kaya kailangan kong umuwi ng Davao muna para matingnan yung mga trabahuin doon. Mga tatlong project itong ating haharapin doon sa Davao pag uwi natin mga kamukil. So may mga kasama na din ako nakaabang doon, naghihintay para magtrabaho. So lahat dito na kasama ko dito sa Iligan mga kamukil, sama to lahat sa Davao, no? Si Jason, Master Boyet, yun, no? <laughs> Ilang buwan na kami dito mga kamukil, no? Grabe, ang laki naman kasi nitong tinrabaho namin bahay. So halos itong bahay lang mga kamukil, 100 square meter yung laki nito. Kasali pa tong labas, nasa mga 250 square meter to, 300 square meter tong buong palibot ng bahay na to. So isang buwan, sa loob ng isang buwan, ano kami nagtrabaho dito? Anim, walong tao, no? Pagkatapos ng isang buwan, isang buwan mahigit, nagbawas ako ng tao kasi yung dalawa kong tao na taga Davao umuwi din. So nung nakauwi sa Davao, gustong bumalik dito. So hindi ko na pinabalik. Sabi ko maghintay na lang kayo dyan. Huwag na kayong babalik dito kasi sayang na yung pamasahe. Nung nandito pa tayo, dapat sana walang uwi yan hanggang matapos, sabi ko sa kanila, kasi malayo to eh, yung pinupunta natin. So kumikita naman sila dito mga kamukil. Right. Yan. So yung dalawa kong kasama taga Davao, hintay sila dito, ay doon. Pero may mga tao pa ako doon sa Davao na naghihintay mga kamukil, no? And then yung dalawa din, taga dito Iligan. So pinatigil ko na rin kasi na kukunti naman lang din yung trabahuin. So anim na tao na lang kami nagpapatuloy ngayon dito mga kamukil. Bali anim na tao na lang. Right. So yan lang mga kamukil, no? Yung ating update. Bukas abangan nyo yung ating pagpo-flooring. Maraming salamat mga kamukil. And once again, Mongkil on the vlog. Ayan, may nagtatanong pala, no? Ilan ang magkano na, ilang balde na yung nagagastos namin pintura dito sa loob pa lang, sa loob mga kamukil, ha. So yung primer na nagamit ko dito sa loob mga kamukil, yan, sa loob, pinakaloob nitong bahay, ano na, apat na balde siguro yung primer. Bumili ako dalawa, dagdag isa, dagdag isa. Apat na balde yung primer na nagamit ko dito, no? Ano? Sandali ah. Bilangin natin. Kasi kanina mga kamukil, nagdagdag ako ng dalawa eh. Isang semi-gloss yung binili ko. Isang peel na semi-gloss at saka isang peel din ng flat yung binili ko kanina. So bali limang primer na mga kamukil, no? Panlima to kanina, limang balde ng primer. Tapos Apat na semi, no? Apat na SG at saka limang flat yung nagagamit ko na sa buong bahay na to. Sa loob lang. No, hindi pa kasali sa labas. Siguro sa labas mga kamukil, medyo hindi na yan gaano karami. Kasi isang direksyon lang naman isang wuling. So, dito kasi sa loob mga kamukil, ayan, napapansin nyo, itong kwarto na to. Bawat kwarto may CR. So, sa CR pa lang, ilang side na yung pipinturahan natin, ilang side na yung prepare natin. Ang dami ng wall dyan. Kasali pa kwarto. So, kaya natatagalan talaga kami dito mga kamukil, no, nai-staggered kami sa paint works. So, yan. No? So, thank you mga kamukil. Maraming salamat.